Hey everyone! Welcome back to the channel. If you're a fan of Filipino music, dance, and all things viral, you are in the right place. Today, we're diving into something super exciting that's making waves online right now, SB19, a recent collaboration with none other than the legendary Rico Blanco. And trust me, you don't want to miss this. Pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang video ng sayaw na pumuputok sa internet. Ang SB19, na kilala sa kanilang high-energy performances at tight choreography, ay nag-drop lang ng viral video na nagtatampok kay Rico Blanco, at sabihin na natin ito ang lahat ng inaasahan ng mga tagahanga at higit pa. Ngayon, kung nakatira ka sa ilalim ng bato o wala ka pang oras upang tingnan ang pinakabagong mga uso, narito ang scoop. Ang SB19, ang P-pop sensation na nangunguna sa mga chart, kamakailan ay naglabas ng isang video kung saan sila mismo ang nakipagtulungan sa icon na si Rico Blanco. Nagtatampok ang video ng SB19 na nagpapakita ng kanilang hindi kapanipaniwalang mga galaw, ngunit ang twist. Sinamahan sila ng walang iba kundi si Rico Blanco, na siya nga pala, ay isang alamat sa eksena ng musikang Pilipino. Kilala sa kanyang mga hit sa Rivermaya at sa kanyang matagumpay na solo career, si Rico ay palaging pioneer sa industriya. Lubos na kinikilig ng mga tagahanga ang hindi inaasahang ngunit epic na collaboration na ito. Ang chemistry ng SB19, a stunning choreography, at ang effortless style ni Rico ay chef's kiss. Tingnan natin kung ano ang sinasabi ng mga tagahanga online. Isang tagahanga ang nag-tweet, "Nasaksihan ko lang ba ang isang pakikipagtulungan na sinira ang internet? Ang SB19 at Rico Blanco ay isang perpektong combo." At isa pa ang nagsabi, "Ito ang dahilan kung bakit gusto ko ang P-pop, patuloy silang naninibago at nagdadala sa amin ng mga bagong sorpresa." Gustong-gusto ng mga tao ang halo ng modernong K-pop-inspired na galaw ng SB19 at ang walang tiyak na oras at makinis na vibe ni Rico. Ito ay isang pagsasanib ng bago at ang klasiko na talagang nakakaakit. Ngunit sumisid tayo ng mas malalim, bakit ito napakalaking bagay? Una, ang mga pakikipagtulungan na tulad nito ay hindi nangyayari araw-araw. Ang SB19 ay nangunguna sa kilusang P-pop, at ang pagkakaroon ng isang tulad ni Rico Blanco na sumali sa kanila sa isang dance video ay isang malaking sandali para sa industriya. Si Rico Blanco ay isang pioneer sa Philippine music scene. Mula sa kanyang trabaho sa Rivermaya hanggang sa kanyang mga solo hits, nakatulong siya sa paghubog ng tunog ng isang buong henerasyon. Kaya't nakikita mo siyang dinadala ang kanyang karanasan at cool na kadahilanan sa isang moderno, high-energy P-pop group tulad ng SB19. Ito ay isang pangarap na natupad para sa mga tagahanga ng musikang Pilipino. Kaya ano ang susunod para sa SB19 at Rico Blanco? Mas malaki pa ba ang niluluto nila? Tiyak na umaasa ang mga tagahanga para sa higit pang mga pakikipagtulungan sa hinaharap, at sino ang nakakaalam, marahil isang buong kanta o pagganap ay nasa mga gawa. Sana hindi ito ang huling pagkakataon na magsanib puwersa ang dalawang kamangha-manghang talento na ito. Ngunit pansamantala, paulit-ulit nating papanoorin ang viral dance video na ito. So, what do you think about SB19 as dance video with Rico Blanco? Nabuhay ba ito sa hype?
Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At, syempre, kung nasiyahan ka sa video na ito, siguraduhin bigyan ito ng thumbs up, mag-subscribe para sa higit pang mga pop culture news, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update. Salamat sa panonood at sasaluhin kita sa susunod na video. Ituloy ang pagsasayaw, ipagpatuloy ang pag-vibing, at manatiling nakatutok para sa higit pang mga epic na collab. Bye!